Mabuhay at magandang araw sa lahat! Ngayon, ang pag-uusapan natin sa araw na ito ay ang tungkol sa gamit ng wika sa lipunan bilang heuristiko. Ngayon, may inihanda kaming video para sa inyo. Pero bago namin ito ipakita, ito ang layunin sa araw na ito. Sa video, nagpapakita ito na kung saan nagsimula ang salitang heuristiko at ang kahulugan nito. Ikadalawa, nagpapakita ito na kung ano ang heuristiko ayon kay Halliday at ayon kay Jacobson. Ikatatlo, nagpapakita sa video na ano ang tungkulin ng heuristiko. Ikaapat o ikahuli, sa video nagpapakita na ang heuristiko gamit ng wika batay sa pangangailangan nito sa lipunan. Magandang umaga! Alam niyo ba kung saan yung library dito?
Opo, diretso ka po, makita kang grotto, di pa dun. Tapos diretso ka konti po, makita kang Alap Leches, di pa rin dun. Tapos kaliwa ka konti po, makita ka papasok, di pa rin dun. Papasok ka, tapos dun na yun.
Maraming salamat po! Pasensya ka na, hindi ko kasi alam kung saan yung library dito eh.
Ayos lang yun.
Ah, ang salitang heuristiko o heuristic ay nagsimula sa salitang Grego, heuriskim, na nangangahulugan upang maghanap o mag-imbento. At ang salitang heuristiko ay dito wala pa tayong sapat na kaalaman. Dito nalalaman o natutunan pa lang natin ang isang bagay.
Ah, tama ka dun. Ay, oras na pala ng klase. Kailangan na natin pumunta. Kaya tayo? Sige.
Nagawa mo na ba ang takdang aralin mo sa komunikasyon?
Oo, nagawa ko na. Ayon nga kay Halliday, ang heuristiko daw ay gamit ng wika upang magtanong at matuto. At ayon naman kay Jacobson, ang gamit daw ng wika ay sanggunian bilang pagkuha ng mga impormasyon sa mga iba't ibang mapagkukunan.
Ah.
Magandang umaga po, ma'am. Pasensya na po, nahuli po ako sa klase. Pwede po ba akong pumasok?
Magandang umaga sa inyo. Ang itatalakay ko ngayon tungkol sa wikang heuristiko. So, <clears throat> sa wikang heuristiko may dalawang anyo. Ito ay ang pasalita at saka ang pasulat. So, ang ipapaliwanag ko ngayon tungkol sa pasalita. Ang pasalita sa heuristiko, paggamit ng wika upang magsisiyasat, magtanong sa pamamagitan ng pagsasalita, tumutukoy sa paraan ng pagpapahayag ng kaisipan, damdamin o impormasyon gamit ang bibig at tinig. Ang pasalita ay may tatlong halimbawa. Ito ay ang ng pagsasalita, tumutukoy sa paraan ng pagpapahayag ng kaisipan, damdamin o impormasyon gamit ang bibig at tinig. Ang pasalita ay may tatlong halimbawa. Ito ay ang
Patanong, pakikipanayam, pananaliksik.
Patanong, pakikipanayam, pananaliksik.
Ito ang tatlong halimbawa ng pasalita: patanong, pakikipanayam, pananaliksik. So, dadako tayo sa patanong. Ang patanong, ito ay ginagamit natin sa ating pang-araw-araw o pakikipagkomunikasyon o pakikipagtalastasan. Katulad na lamang ng magtatanong tayo kung anong ulam, kung saan yung direksyon. Pangalawa naman ang pakikipanayam. Ang pakikipanayam o pag-i-interview ay ang pangkakalap natin ng impormasyon o sa pamamagitan ng mga katanungan. Sa pananaliksik naman o pag-imbestiga ay ang pagbutas natin ng isang suliranin. So, dadako tayo sa pasulat. Sa pasulat, may tatlong halimbawa. Ito ay ang So, ang survey ay isang pamaraan ng pananaliksik kung saan nangangalap ng isang impormasyon mula sa isang grupo ng tao sa pamamagitan ng pagsasagot ng kanilang
O katunayan. So, katulad na lamang ng parang nagkumukuha ako ng impormasyon sa isang tao para makakuha ako ng dagdag kaalaman o impormasyon tungkol sa kanya. So, pangalawa, sa pamanahong papel. Ang pamanahong papel ay isang uri ng pananaliksik na karaniwang ipinapahayag sa mga estudyante bilang bahagi ng kanilang pag-aaral. Na karaniwang ipinapahayag sa mga estudyante bilang bahagi ng kanilang pag-aaral. Dahil oras na ng iyong recess, ang thesis ay gawin niyo isang takdang aralin at magsaliksik kayo kung ano ang naging kahulugan nito sa heuristiko at kung bakit ito naging pasulat. Yun lamang. Paalam. Ang thesis ay isang pasulat at heuristiko dahil ito ay isang dokumento na nagpapakita ng mga pananaliksik patungkol sa isang paksa.
Pwede po ba mag-interview? Pwede po ba tayo mag-usap doon? Sige po. May tatlong katanungan ako para sa kinuha mong strand. Una ay ang bakit mo pinili ang STEM? Pangalawa ay gaano ito kahirap? Pangatlo ay anong maibibigay mong payo para sa sunod na mag-aral sa STEM?
Ngayon, naiintindihan niyo na ba kung ano ang heuristiko? Ulitin ko, ang salitang heuristiko o heuristic ay nagsimula sa salitang Griyegong heuriskim na nangangahulugan upang maghanap o mag-imbento. Dahil kagaya ng sinabi ko sa video, ang heuristiko, dito wala pa tayong sapat na kaalaman ukol sa isang bagay. Dito, natutunan at nalalaman pa lang natin ang isang bagay.
Ang kahalagahan ng gamit ng wika sa lipunan ay sa pamamagitan ng paglutas, pagbibigay linaw sa mga bagay-bagay, pagdududa at mga katanungang umusbong sa isipan ng isang tao.
Sino ang nagsabi na ang heuristiko ay gamit ng wika upang magtanong, magsaliksik at matuto ng kaalaman mula sa iba't ibang bagay at karanasan? Tama! Si Halliday nga ang nagsabi na ang heuristiko daw ay gamit ng wika upang magtanong, magsaliksik at matuto ng kaalaman mula sa iba't ibang bagay at karanasan. At ngayon naman, sino ang nagsabi na ang heuristiko ay gamit ng wika bilang sangguni ang pagkuha ng impormasyon mula sa iba't ibang mapagkukunan?
Tama! Ang heuristiko nga ay gamit ng wika bilang sangguniang pagkuha ng impormasyon ayon kay Jacobson.
So ngayon, dadako tayo sa tungkulin ng wika. Ito ang pasalita at pasulat. Ipapaliwanag ko sa inyo ang pasalita. Ang pasalita sa heuristiko, paggamit ng wika upang magsiyasat magtanong sa pamamagitan ng pagsasalita. Ipinapahayag nito gamit ang bibig at tinig. Ang pasulat naman sa heuristiko, paggamit ng wika upang magsiyasat magtanong sa pamamagitan ng pagsusulat. Ipinapahayag nito o tinutukoy nito gamit ang salita o titik.
Ang pampublikong panayam ay paraan ng pagpapalaganap ng pampublikong impormasyon sa pamamagitan ng radyo, telebisyon at iba pang plataporma. Nakakatulong ito sa pagkuha ng kaalaman, pagpapalawak ng isipan at pagbibigay oportunidad upang talakayin ang nakapapanahong isyu.
May tatlong praktikal na sitwasyon kung saan ginagamit natin ang wika bilang heuristiko. Una ay ang survey. Ang survey ay isang pagkakalap ng impormasyon kung saan nakapaloob dito ang personal na impormasyon ng isang tao tulad ng kanyang pangalan, trabaho, edad, at iba pa. Pangalawa ay ang pagtatanong natin ng direksyon patungo sa isang lugar. Maaaring wala tayong kaalam-alam o kamalay-malay na nagagamit na pala natin ang wika bilang heuristiko. Tulad na lamang ng simpleng pagtatanong natin ng direksyon patungo sa isang lugar. Sa simpleng pagtatanong lamang natin, tayo ay nakakalap na ng bagong impormasyon at ito ay maaari natin gamitin sa sitwasyon na kinakaharap natin. Pangatlo ay ang pag-i-interview. Nakakakalap tayo ng impormasyon o mga kaalaman sa interview sa pamamagitan ng mga tanong, kung saan ang interviewer ay magtatanong habang ang ini-interview naman ay sasagot. Para sa kabuuan, ang paggamit ng wika bilang heuristiko ay tumutukoy sa paggamit natin ng wika na may layuning maghanap ng impormasyon o mga kaalaman. Ito ay may dalawang anyo. Una ay ang pasalita at ang pasulat. Ito rin ay may tatlong gamit batay sa pangangailangan nito sa lipunan. Una ay ang formal na edukasyon, pangalawa ay ang media o pampublikong panayam, at ang pangatlo ay ang praktikal na sitwasyon.